Kami ni ano, ni Ate Margie.
Yes, umalis na si Kuya Carrot. So, yun na mga kusina at mag ano, ah, oh, pink tsaka red.
Favorite mo yung pink? Favorite mo pink?
Favorite ko yan. Kaya yung ano, yung dibo ko, yung nakadecorate doon, kulay pink tsaka red. So, yun na nga po mga kusina, um, magluluto po ako ng spam. Ah, ito po yung ano, binigay ng ano, ng sponsor. So, ayun po sa vlog ni Kuya Noli. So, ayan po, ah, magluluto ako ng dalawa. <laughs> In-arrange ko to, tapos guguluhin ko. Dalawa muna daw, sabi ni Kuya.
Hindi pa talaga natin natapos.
Spam, spam.
Hindi, ba?
Ibalik ko na lang, ibalik ko na lang to arrange mga kusina.
Oo. Ano
Alin tayo?
Yung babasagin.
Wala na, naubos na yung baso ko talaga.
Pa, marang, andun yata.
Ha?
Andyan ata. Malinis.
Nandun na.
Andun.
Ma, sa bibigyan mo, talong-talong na yan.
Ito ka. Ikaw mo si Iton. Ito na.
Ayan na.
Ma,
Ala, yung isang kutsilyo, Ate Bidang.
Ito mo, abot man baga.
Ate Bidang, yung mali, yung isang kutsilyo, wala dito.
Anong wala tiyang? Ano kutsilyo?
Yung na nadala natin doon kila nanay.
Ay, doon yun.
Pakuha daw ko, tiya. Saglit lang.
Yung kutsilyo doon, yung kutsilyo natin. Yung kulay itim. Baka dito ako makasama.
Ayun.
Wala ka. Pinalitan?
Hindi naman pinalitan. I-scan. Mag-scan ka na lang. Baka nag-ano ka.
Hindi, hindi na. Babalik mo.
Naka-open yan, Ate Bidang. Ay, hindi naman nagpalit ng ano.
Hmm. Baba ka dyan.
So, ayan po. Bubuksan ko na yung isa. Kailangan na magbukas. Nakaganyan yung paa.
Ganda siya. Sana man lang ano.
Mga, mga, ano.
Maghuhugas tayo ng kamay. Baka sabihin nyo, hindi ako malinis. Tanggalin ko na, tanggalin ko to kasi baka sabihin niya naman, ano, oh. Joke lang. Hindi, tatanggalin ko kasi para malinis yung ano. Ito talaga, di ko ito matatanggal. Hindi ko matatanggal.
Ah, tagal ni Kuya.
Is gonna be
Saan kaya kinuha? Sa bahay siguro.
Baka, andito naman yun. Ito na, nadala yun kanina. Doon kasi yun sa ilalim ng ano, ng tawag nun? So, ayan po, nagbukas po ako ng dalawang spam kasi eh, titingnan namin kung gaano siya karami pag hiniwa-hiwa na siya. So, yan po yung lulutuin namin ni Ate Bidang. Di ba, Ate Bidang? I-off ko lang, Ate Bidang. So, yan na po mga kusina. Nakakuha na po ako ng kutsilyo. Hugasan natin yung kutsilyo para malinis.
Ano para madali.
Oo, ganyan. Itong kutsilyo na to.
Bumili na ba ng ano?
Nang.
Ng ganyan?
Hindi pa!
Wala naman yung laman.
Sabi natin si Kuya Noli. Kuya! Wala naman laman yung ano.
Wala naman yung laman. Yung gasol.
Wala ko. So, pagpatuloy natin yung paghihiwa mga kusina. Si Kuya Sunny na ay nag-i-edit. Nag-i-edit ka, Kuya Sunny?
Yes.
Oh, di ba? Nag-i-edit siya.
Wait lang.
Edit lang sa kalam. <laughs>
Wait lang. Pag may time.
Ayan, thank you po sa ano, sa nagpapadala nito. Sino nga yun? Kuya?
Meron.
Yung nagpadala ng ano?
Kuya Obet and family.
Kuya Obet and family, ayan. So, ito po yung ano, at magluluto kami nito. Ano daw, Tibidang?
Kahoy daw.
Kahoy tayo.
Iyan lang naman. Sabihin na lang sa nanay.
Meron kang ano doon?
Tara na. <laughs>
O, pwede rin. Wait lang kasi hiwain ko to para makita ni Kuya Noli. Kung gaano siya kadami. Kasi kung kunti lang siya, dadagdagan ata to. Tama na yan. Kalapad yan, diba? <laughs> Ano yan?
Makapal.
Kapal pa.
Ano na?
Oh, madami na na.
Tara.
Let's go.
Balik ko na itong kutsilyo. So, ayan po, dito po ako nagkiluto kay Ate Bidang kasi hindi po, sarado na kasi yung bilihan ng gasol. So, okay lang yan. Ayan. Dito na kami magluto. Mainit na ata to, no?
Hmm?
Malakas naman kasi yung apoy. Wala nang laman, wala nang tubig.
Sige. Sige na.
Ah, mukhang madulas yung kamay ko. Mantika pala to eh. May mantika siya.
Konti lang kasi mamantika mo.
Oh, mamantika to.
Hmm.
Sky of illusion. So, ayan po siya kadami. Ayan. Wala tayong stand na dala.
Sino kaya?
Pero,
Paigibin ko.
sino po, ate?
Papaigib ako. Hindi ko kaya kasi magbuhat.
Magpaigib ka na lang. Baka, ano yan?
Kami ni ano, ni Ate Margie, may ganun.
Mm-mm. Pwede na yan. Kamayin na yan, uy. Ilang kasya nito, alra. Masakit pala yun. Oho. Hmm.
Neng, neng.
Ang bango niya na. So, ayan na po. Lumulo, nagluluto na po kami. At yan yung ulam ngayon. Ayan. Kita niya naman. Tapos, so, ayan nga po. Dito po ako magluluto. Masyadong ano yung ilaw ng, malakas yung ano ng ilaw. Ayan. So, medyo talaga malabo siya.
<laughs> Pasensya na sa kusina kung magulo.
Gusto mo pala ng ganyan. Okay. Oh, ayan. Para ko lang pa rin.
Shh, Mingming, alis ka dyan, makakagat ka. Hoy! Shh, alis!
Kaya nga, natrasan ko siya kanina. Buti na lang din niya ako nakagat. Ilang beses na din ako nakagat ng ano, ng pusa.
Pusa.
Pero sabi ni mama, hindi pa daw yan na ano ngayon. Pero katagalan yan. Magkakaano daw yung rabies ng ano, di ba, Tibida?
Nakikita ba?
Ha?
Hindi.
Nakikita naman. Kita naman kami, pag, kita naman na nagluluto ako nito. <laughs> Dito na natin ilagay yung luto na. Para isang lalagyan lang. Kaya okay siya. Hindi ko kasi dinala yung stand kasi sobrang haba. Tapos may bit-bit ako nito. Mantika. May bit-bit din sa Tibidang. Ayan. Kay Kuya Vince kasi yung stand na yun. So nanghiram lang ako. May stand ako dun sa bahay kasi di ko yun dinala kasi sobrang nga ding haba, Tibidang. <laughs> Oo, sobrang haba din. Hindi ko na din dinala.
Aray ko, my God!
Kasi na, oh, sinilas ka.
So, binigyan ako ni Tibida ng tsinelas dito sa loob. Hindi na ako tataba. Ganito lang ang hawak ko. Hanggang dito lang.
Ha?
Tapos, ba, hanggang dito lang yung hawak ko. Tapos, babalik na naman payat. Tapos, gaganito na naman. Balik na naman.
Ako di na ako tataba.
Hindi na nga ako tataba. Kaya nga mga kailan daw ako tataba. Wala. Hanggang ano. Paano magpataba? Guys, turuan niyo ako paano ba magpataba.
Vitamins ka nga.
<laughs> Kahit mag-vitamins ako, tibida. Ganyan, ganyan. Di talaga ako tataba. Sobrang stress. Okay lang yan kasi. Ito. Kasya pa dito isa. Kasya pa kayo dito. Oh, dito.
Hindi naman nakita yung niluluto mo.
Makikita yan nila mamaya. Hindi, at least nakita nila na nagluluto talaga. Oh. Ayan, kita nyo na niluluto ko. Ayan. Oh. Di, kasi pag di ko yan nilagay, sabihin baka ano, magalaw na naman yung camera ko pag edit ko kasi minsan dire-diretso, di ko na ma-ano, lagyan ng stabilizer. Aw, wow, wow, wow.
Aw!
Sakit nun! Maingay kami dito magluto na dito. <laughs> Ah, aray ko! Mas masakit pa pala to kaysa sa...
Lumalaban.
Tibidang, mas masakit pa pala to kaysa sa na broken hearted ka.
Ah. Mm. Mm-mm. Lumalaban nga eh.
Kasi yung pag na ano, broken hearted ka, makakakita ka pa ng iba. Pero ito, sobrang sakit. <laughs> Ulit-ulit mo kasi itong gagawin. Kasya pa dito isa. Oh, sabi na. Lima di ba kasya? So, ayan, may naluto na po ako. Ayan o. Oh. Ganun lang yun. Kaya Tibidang, anong gusto, anong ano mo na kulay? Favorite?
Golden yellow. Pero yung mga kortina ko red. <laughs>
Ah! Red tsaka pink. Ayun o.
Kasi yung hindi pa ako nakabili ng ano, ng mga puro paras na ano, kortina.
Ang pinaka-favorite ko talaga, ano oh, red and pink. Pero, yung ano ko, yung mga halos karamihan sa gamit ko, may yellow.
Golden yellow nga yung ano.
Oo, tapos, ano oh, black, white, blue, ganyan.
Hmm. Golden yellow, pwede rin ano, red.
Yung blue blue talaga siya. Mas maganda kasi yung ganun.
Tinatanong ako nung nag, ano, nang nagdibo ako, sabi, anong, anong favorite color mo? Lagay mo pa dyan, pink at saka red. Pagpahula pa, may pa, ano, may pa, palaro. Kung ano daw gustong, ano daw kulay na ano ko. Ay, di, pero palagi nakakasagot yung kapatid ko. Alam na alam yung favorite color ko. So, pagbalik ka na school, stress na naman. Ay, person.
Mm, kinamay na.
Di naman mainit pag biglain mo. Biglain mo, tibidang.
Ano na ako niyan, nadala kasi natalsikan na, lumobo yung
<laughs> Di ba, magprito ako sa bahay. Yung, siyempre, nilalagyan mong asin, di ba, yung isda?
oh.
Mm. Tapos, ginaganyan ganyan sa itlog. Ayan, may mga sugat ako pagka umaga niyan. Dito kasi yung mga ano ko dito, nagsiitiman na kasi yung talsik.
Magalaw, magalaw.
Yung talsik ng ano, oh, ng lan, ng mantika. Pero okay lang. Huwag lang pumunta sa mata.
Mm.
Kasi nakakaano daw yun, nakakapag pawala ng ano, paningin. Magkakantahan kami ni Ate Bidang. So, ayan ha, nagtulong po kami ni Ate Bidang dito. Siya yung tagalagay. <laughs> Ako yung taga, ano, baligtad. Mabilis na matapos natin yung lalagay. Kasya na tayo yung kanin doon. Kulang-kulang.
Parang kulang yun.
Dadagdagan yun. Ilang pi- eh, madali lang naman magkain ate. Ay, paano madali? Paano madali?
Aha.
Di naman nasabi dito. Tatanong.
Parang madami pa naman yun ah.
Dami pa, kalahati pa daw. Eh, konti lang naman kainin ng mga tao ngayon, ng mga person.
Matutulog lang naman.
Magti-TikTok sana ako kanina.
Hmm.
Tinawanan ako nila eh. Hindi bumalik ako. Huwag na lang. Tinatawanan ako. Pag tatawanan niya ako, di ako, di ako tuloy mag-TikTok.
Ganun din ako. <laughs>
Kasi parang ano, parang naano ba ako, naiilang.
Hmm. Dapat ka sa loob ka ng kwarto.
Mm. Hindi, minsan sa labas naman ako nagti-TikTok. Pero gusto ko yung ka-vibes ko din mag-TikTok.
Hindi, dala kayo yung anak ko. Mahilig yan sa TikTok.
Sayaw.
Hmm.
fifteen. Balik na naman ako Pasok na ako.
Tagal pa naman.
Ito yun.
Kalahating buwan ka pa dito.
Depende sa ano, baka kasi magdedesisyon akong four thirty na alis. Kasi
Oo.
kailangan ko pang mag-enroll. Tapos yung ano ko, baka winala kasi yung kung ano, is wala na.
May babayaran ka pa.
Binayadan ko na yun. Yung mga tinda-tinda ko nga, yung mga ano, yung ba nag-ano ako ng parcel. Yung may papa-order sila tapos may tubo ako ng ten pesos.
Hmm. Hmm.
Minsan, fifty. Inaano ko yun, iniipon.
Iniipon.
Iniipon ko yun. Tapos na, may nakukuha pa ako sa ano sa TikTok. Pag nag-ano ako, nag ano ako nag-showcase, nagbebenta ako. Pag nag-order, may mga tubo-tubo yun.
Hmm.
Mga minsan twenty-three yung tubo. Di, naiipon din yun. Nagkaka-ipon yun sa GCash ko, pasok yun diretso. Di, yun na. Yun yung pinagbayad ko nung ano, tapos isang beses, di sino ba nagpadala sa akin ng pang ano, parang isang ano din yun. Kasi may bayadan kasi kami noon sa school. Tatlo kami. Yung iba, sa kapatid ko, bina- binayadan ko yung ano, sinali ko na rin yung iba.
Hmm.
Pag may pera kasi ako naiipon, pag may bayadan sa school, inano ko na lang din, binabayadan. Parang may nagpadala din yun sa akin, yung ano, pangbayad sa school.
Hmm.
Ay, yun, si Chanbi T V din. Ano, hi, Me!
Wala kayo tayo ah.
Nagpadala din yun sa akin. Ayan, thank you so much.
Wala nang gas sa doon.
Oo, naubusan.
Naubusan.
So, andito po si Jami.
Ay. Hello.
Ang tangkad kasi ni Jami, kaya ang nakikita nyo lang kalahati. <laughs> Sobrang tangkad ni Jami. So, ayan, baka sabihin nyo, hindi na.
Nagyaya niya magkanta daw. Sabi ko doon tayo sa ano, yung bumibili.
Baka sabihin nila ba, di na ako umiimik. Oy, umiimik ako ah.
Hmm. <laughs> Bili muna ko ulam.
Masyado lang ano, mahiyain. Saan ka punta?
Saan ka bibili?
Bibili ng ulam.
Really?
Ah.
Doon. Palengke.
Sa palengke. Sino kasama? Sino kasama mo?
The four bad boys.
Me.
<laughs>
<laughs> Hindi, yung mga pinsan ko.
Okay, ingat.
Yung dito, kapatid ni Miss Palawan.
Ah.
Ayun, ayun lagi niyang kasama.
Mm-hmm. Ako dun, pag ano, kasama ko minsan, kapatid ko, minsan sila mama.
Hmm. Ako naman nung dalaga ko hanggang sa nagkaasawa, ang lagi kong kasama nun, yung best friend kong namatay.
Oh.
Hanggang nung ano, nagkaanak kami. Ang, dito yun sa bahay ko natutulog. Hmm. Tapos nung, nung namatay na siya, hmm.
Sa amin din naman, sa amin din naman, ano, may kaibigan ka sa school lang. Hanggang doon lang.
Hmm. Hindi ako nalabas ng bahay pag hindi yun ang kasama ko.
Ako nala na umaalis ako sa bahay pero iba yung alis ko. Ako ka nga natibidang.
Hmm.
Yung alis ko magtinda.
Ah.
Ako ang umalis ng gala-gala yung sabi niya, ay punta tayo pasyal-pasyal, ganyan. Sama ng kaibigan. Hindi.
Hindi naman kami yung galang kung saan-saan. Punta lang naman kami sa ano, bahay ng mga classmate ko.
Ay, di. Ako hindi. Kasi yung parang kapag pum- ano, sabi na, punta tayo doon, te.
Or sa barkada namin.
Kayo lang punta sa bahay. Ako hindi ako sasama. Huwag na kayo magtampo sa ganyan kasi ganyan talaga ako. Di ako pumupunta ng ano, ng ibang bahay, sa mga bahay ng kaibigan ko. Ganyan talaga ako, mahiyain talaga ako sa ano.
Hmm.
Kahit nagbablog ako, huwag na lang.
Buti sa pagbablog, hindi ka nahihiya.
Di naman ako mahiyain sa pagbablog. Kaso lang, gusto ko rin yung yung mga kagal, mga ka-vibes ko din mag ano kung ano yung mga kalukuhan na ano ko.
Hmm. Buti ang lalong dumami yung mantika.
Yung, oo nga. Yung, pero yung kalukuhan na ano, yung, yung ano lang ba, nasa tama ba, di yung kalukuhan walang, wala sa tama.
Maganda mag-aral ng ano, high school.
Mm.
Pag high school maganda.
Kaya sabi ni mama, ay magtapos talaga kayo kasi yan lang yung mapapamana ko sa inyo. Siyempre, naiisip ko din naman na yung kahirapan. Ang hirap kasi ng buhay. Kailangan mag-aral ng mabuti.
Ganun.
May namatay na nga teacher namin na ano, nung grade nine ako.
Hmm. Kaya yung pinis mo.
Yun yung ano, sobrang bait nun.
Ang bata pa man. Bata pa man.
Bata pa yun. May ano kasi yun, high blood kasi yun.
Oh.
Lagi yung nagpapa-hospital.
Ay, nalaglag ko sina.
Lagi yung ma- nagpapa-hospital.
Ibalik mo ulit.
Grade ten, hiwalay na kami. Pero ang ganda ng performance nila. Hmm. Tapos, pag leather na, lalo na yung ano, yung tawag niyang acting, drama. Ang hirap. Sabi ko, ayoko mag-leader. Pero, ano, lagi akong kinukuha. Kasi yung, ano, yung pag-leather ko kasi, yung iba kasi pag nag-leather ka, hindi ka na sumasali sa mga ganyang-ganyang, ano, acting-acting. Ako kasi kasali. Dahil sabi na, oh, acting tayo. O, di, sa, ano, pito tayo sa isang grupo, pang walo ako. Sabi ko ng ganon. Ay, di, di, hindi ka kasali niyan, ti. Ikaw yung director. Hindi. Kahit director ako, sali ako. Sabi ko ng ganon. Kasi, performance din naman yun. Ganon, kaya,